Good morning mga kafoody! Isang magandang umaga po sa lahat. Ayan, kadarating ko lang. At kahatid lang po natin kay Doktora. So, ang mga gawain natin naka-line up. After 30 minutes na ihatid natin si Doktora, i-charge naman natin yung e-bike. At ito, may good news ako sa inyo. Good news ba ito sa inyo o sa akin? So, ito na. Nakabili na kami ni Mark Dennis ng tchadan! Whiteboard at saka ito. Whiteboard marker. Dalawa na binili ko. So, ayan. At dito ko siya inilagay sa malapit sa bintana. Ayan. Diyan ko siya ilalagay. Ipakikita ko sa inyo mamaya. At para ma-memo ko dyan yung mga may order sa akin at yung mga importante na kailangan kong gawin at mga kailangan bayaran gaya ng mga Meralco bill at water bill. So, yun, patuloy po tayo. Tayo po ay magluto ng ginataang kalabasa at sitaw na may kasamang pirito o fried na liempo at saka atay at balong-balunan. So, yung atay at balong-balunan hindi naka-schedule na iluto ko ngayon. Pero, isasama ko na sa video at pag-iisipan ko pa kung anong luto. Or tinola na mayroong upo. So, pwede naman tayo bumili ng upo dahil wala ako dito pag sinundo natin si Doktora. So, ang uwi ni Doktora ngayon ay mamaya pang hapon dahil may laban siya ng Call of Duty. Yun po yung online na sports, e-sport kung tawagin po nila. E-sports. Ayan. Yun, nung makalawa ay lumaban po sila. Ay, ang ingay. <laughs> Ayan, ulitin ko lang nung nakaraang ano ba to, 2 days ago, lumaban po si Doktora sa e-sports. So, ngayon, ang laban naman ngayon, lahat ng natalo. So, kasama sila, ang grupo nila sa natalo dahil na-disqualified sila. Dahil merong rules doon na bawal gamitin yung, parang power yung aso. Yung aso yun bawal gamitin pero nagamit ng isang kasama nila yung aso kaya na-disqualified sila. At ang ginawa, lahat ng natalo ay paglalaban-labanin at merong isa uling mananalo na isasama uli ilalaban. So, ayun. At ayan, tayo po ay magsimula ng magluto. Samahan niyo po ako at ayan, tayo po ay mag-enjoy, kumain at magluto. Ayan. Thank you po sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Tara na, magluto na tayo. Ayan, sa pagluluto mga kafoody ng ginataang sitaw at kalabasa, ayan, mag-isa lang tayo ng sibuyas at bawang. So, nasa inyo kung lalagyan niyo siya ng bagoong or hindi. So, this time, hindi ako gagamit ng bagoong dahil maglalagay ako ng pork cubes. So, dahil ang ating panglahok ay liempo, karne ng liempo. So, pwede rin naman dyan yung karne ng manok kung gusto ninyo or seafoods, gaya ng alimasag, hipon, ganyan. Medyo brown na yung ibang bawang at lumalabas na yung aroma. Ilagay na natin yung hiniwa nating mga karne ng baboy o liempo.
Yan, nilaga ko na po yan. Pinalambutan ko na. So medyo igisa lang natin ng konti. Nasa inyo naman kung gusto nyo, papupulahin nyo muna. Pwede ko na po ilagay yung mga sitaw. Ayan, hinugasan ko na yan. Unahin muna natin yung apoy. Isa lang natin ang bahagya at saka yung talong. Ayan, nag-add ako ng talong kasi marami ditong talong. Ayan, medyo mahal ang talong ngayon. Ang kilo. 100 ang kilo ng talong. Ngayon, lagay ko na yung talong. Lagay muna natin yung pork cubes at yung kalabasa. Yan, hayaan lang natin nasa ibabaw yung kalabasa. Tsaka po natin ibuhos itong worth 50 pesos na purong gata. Yan, puro po yan. Low fire din, takpan natin. Takpan natin, hayaan natin kumulo sa loob ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, kasama na yung siling panigang mga kafoody. Ayan mga kafoody, final touch natin ay retouch o touch natin ay lagyan natin ng konting paminta. Konti lang. At sa kabilang banda, ayan, nagpapainit na ako ng tubig na, ay tubig. At sa kabilang banda, ay nagpapainit ako ng mantika dahil magpipirito tayo ng liempo, yung kasamahan ng mga ano na yan, ng mga pinanahog natin. Haluin lang po uli natin para mapantay yung lagay natin ng paminta. So, nasa inyo kung magdadagdag pa kayo ng konting asin or hindi na. Depende po sa panlasa nyo. Or magsawsawa na lang kayo ng patis. Takpan po uli natin at hayaan natin siya uling kumulo sa loob ng 5 minuto at ready na po siya. Kaya sa kabila, magsalang na tayo ng liempo. Naku, bilisan natin at matalsik.
Yan, iaahon na natin mga kafoody. Pinagpalit ko yung takip ng ating ginisang gulay. Tapos yung ibang natitirang baboy naman yung ipipirito natin. Ito hindi natin kailangan piritong-pirito kasi yung iba mamayang hapunan pa. So tanghalian itong kalabasa at yung apat na crispy liempo. Sunod mamaya yung apat mamayang hapunan. Second batch, apat lang din. Yan, pamahal po na pamahal yung karne ng baboy mga kafoody dito sa Pilipinas. 420 na yung liempo. Takpan lang natin. At hayaan natin siya uling maluto. Update mga kafoody, ayan, pwede na yung ating kalabasa. Ayan, ang sarap, diba? Sana isda ang ipapartner ko eh. Eh, kaysa mag-iba pa po ako ng panlahok, doon na lang po ako kumuha sa liempo. Ayan, patay na natin apoy. Hindi na natin siya masyadong totoasted din kasi mamaya iinit din niya sure ni Mister. Ayan, ito na si Mister, mahilig sa baboy. So, yan ang ating lunch and dinner for today, mga kafoody. Set aside natin. So, itong isa ay leftover kagabi yan, pritong manok. Yan. Ginamit ko ay malinis na papel. Yan, para ma-absorb yung extra oil po ng ating mantika at mula sa baboy. So, ito na mga kafoody yung ating atay balon-balunan. Kinayas kong mabuti ng kutsilyo yung mga balon-balunan dahil may mga dumi pa ng manok yan. Tapos, ang dami niyang mga pagkain pa ng manok na butil-butil. Tinanggal ko pa isa-isa. Tapos, binukod ko yung atay sa balon-balunan. So, nilamas ko pa sa asin yung balon-balunan ng ilang beses at ilang beses ko siyang hinugasan. So, binawasan ko yan. Ito yung aking ibinawas. Ayan. Pinakulo ko tig 4 na piraso. Ilalagay ko sa sopas mamaya. So, meron kasi ako diyang gatas na evaporated milk na malaki at saka 1/4 na sopas. So, yung 1/4 na macaroni pang sopas ay kasya po sa amin. Kasama na si Kuya doon. So, ayun. Bibili na lang ako mamaya ng isang pirasong carrots at saka maliit na repolyo. Yun.
Ito, kompleto na yung ating bawang, kadami, oh. Yan. Ngayon naman ay, ito, papakita ko sa inyo. Ito ang aking pinakulo kanina. Aray, mainit pala. <laughs> Ayan. Itatapon ko yung pinagpakuluan niya. Kasi may lasa pa siya tsak ng pupo ng manok. At ayan yung ating atay balon-balunan. Pakuluan muna natin yan sa loob ng 5 minutes. At itatapon natin yung unang kulo. Para mawala yung lasa ng pupo. Yan. So, after natin lagyan ng sibuyas yan, ito, mga crushed garlic. O, pinitpit ko lang yung bawang. Dalawang buong bawang yan. Dalawang puso ng bawang kung tawagin nila. Hindi ko siya i-slice ng maliliit kasi matagal ko namang igigisa at pakukuluan yung balon-balunan. Matagal lumambot yung ating balon-balunan kumpara sa atay. So, ihuhuli natin yung atay. So, ayan, yan na. Meron pa ako dito na ipipitpitin at dire-diretso na tayong magigisa. Ayan, mag-start na tayong maggisa. Bango. Ano ba laurel nilagay ko? Ayan, dalawa. Pag masyadong maraming laurel, nakakapait kasi. At yung laurel na ginagamit natin na yan ay fresh from New Zealand pa po yan. Galing po sa pinsan ko yan. Ayan. Kay Chatling. Yan. Ilagay na po natin yung ating atay balon-balunan. Ayan. Mas maganda kasi yung pakukuluan natin at saka natin tatapon yung pinagkuluan. Or kung may alaga kayong mga aso, pwede nyong haluan dyan ng konting kanin. Yung sabaw na pinagpakuluan nito at gawin nating pakain sa aso. Ayan. Choice nyo po yun, ha. Kung gusto nyo, kung ayaw nyo naman po at sa tingin nyo pangit yun, huwag nyo na pong sundin. So habang ginigisa ko yan, ayan, papakita ko sa inyo yung aking atay balon-balunan na pinakulo ko kanina para sa pangsopas. In-slice ko na siya. Tapos igigisa ko pa ng bukod yung balon-balunan at isasama ko siya sa pakulo dahil hindi pa siya ganun kalambot. Ihuhuli natin tong atay kasi madaling madurog yan. Kung napansin nyo, hindi ako nagmarinate ng atay balon-balunan sa toyo at kalamansi kasi pampatagal lang yon sa proseso. Actually, kahit naman po hindi natin i-marinate yung ating karne, lalo't adobo or menudo kaldereta, ma-absorb po ng ating karne yung linamnam ng ating mga ilalagay na sangkap.
Dahil igigisa natin at pakukuluan ng matagal. Yun po yun. Yun po ang aking nasa isip lamang. Ayan. So mga paniniwala po ng iba ay granted po yun kasi may kanya-kanya tayong paniniwala. So, ayan, gisa-gisa lang po tayo. At gusto ko magpula yung bawang kasabay ng ating balon-balunan bago ko siya lagyan ng toyo, suka. At sa huli, konting kalamansi. Ayan, wala ako idadagdag na sabaw. Kundi yung toyo, suka lang. Ay, dito po pala sa balon-balunan, sorry, maglalagay ako konting tubig. Kasi hindi to kagaya ng manok lang na 45 days na toyo, suka lang malambot na. Dito mag-a-add tayo. Papakuluan natin siya hanggang sa matuyo uli bago natin i-add yung atay. So ayan, mag-a-add na ako dyan ng toyo. Toyo, ayan. Select soy sauce, baka naman. Ayan, meron na kasi tayong pwedeng itag na mga brand sa YouTube na baka sakaling, hindi ko alam kung paano kikita. Nakalagay doon, pwede natin itag mga Magic Sarap, Ajinomoto, ganyan. Tapos itatag natin, may chance na kumita. Hindi ko alam kung paano. Hindi naman nadadagdagan ng revenue na dahil lang sa itatag. Ang revenue pa rin po niyan ay nasa panunood po ninyo mga kafoody. So ayan, igisa lang natin yan sa toyo. Pag sa tingin natin nagisa na yung toyo, tsaka tayo mag-a-add ng suka. Sukang Paombong para manamis-namis. Ayan, mauubos na yung aking sukang Paombong. Sukang Paombong. Shoutout sa'yo. Ayan, lagyan natin ng suka. Sabi ko nga, di baling mas maasim kaysa sa maalat. Ayan, tsaka tayo ngayon mag-add ng tubig. Magpakulo na kayo ng tubig or tubig na malamig, pwede na yan. Kasi aangat din naman ang init niyan. Mas mainam pa dahil lalambot ng tuluyan yung ating balon-balunan. So tatakpan ko yan. Hindi ko hinalo. Hayaan natin siyang kumulo. At hahaluin ko, tsaka ko uli pa kukuluan sa mahinang apoy bago ko ilagay yung atay balon-balunan. Ay, yung atay. Bago ko ilagay yung atay. Sorry. I-check ko kung kumukulo na. Para pwede nating haluin ng hindi mahilaw yung suka. Actually, ang sukang Paombong, hindi siya ganon katapang hindi siya ganon kapangit ang amoy niya. Lalo na kung sa mga niluluto ko na mga pa-order. At ang sukang Paombong, na-testing ko na rin po sa kanin pagka nagsasaing ako ng bigas. Actually po ay effective. Parang mas effective pa nga kaysa sa yung Brand ng Datu Puti. Ayan, bumanggit na ako. Kasi po, noong una ayoko nga gamitin yon. Kasi, iniisip ko, yung white vinegar lang ang pwede. Nung yun ang ginamit ko, hindi po talaga napapanis yung kanin actually. At kasi yung isang suka na ginagamit ko, yung Datu Puti, nagkaroon siya ng panis. Hindi ko lang alam kasi kung baka yung kaldero napapanisan o yung rice cooker. Kailangan na siyang pakuluan ng tubig na may asin. So isang paraan yun, kung ayaw nyo mag-add na suka sa kanin ay papakuluan nyo yung kaserola nyo, kaldero o yung pinaka-rice cooker sa tubig na may asin at saka nyo patuyuin. Ayan. Once kasi na napanisan na ng kanin yan, eh alam ko dire-diretso or pinaka the best, magsaing tayo ng sakto lang. Ako po kasi nagsasaing ng hanggang maghapon na. Depende pa yon kung masarapan sila sa ulam, eh ganado silang kumain. Si doktora po kasi ngayon napansin ko hindi gano'n nagkakain kasi alanganin yung uwi niya. Unlike nung elementary siya, kahit hindi siya kumain sa umaga, ay may merienda doon sa school. Tapos pagdating sa tanghali, uuwi siya at kakain siya. So ayan, tatakpan ko na. Eh ngayon po kasi, kapag uuwi siya ay ano na, lipas na yung tanghalian, minsan nakakarating kami 1 o'clock, minsan 1:30, lalo na kung traffic. Pero kumakain sila ng ano, yung mga kikiam, ganyan, yung ano ba tawag doon, yung itlog ng pugo na nakabalot. So ayun, parang nabubusog na siya. Tapos minsan pagod siya dahil puyat, eh makakatulog agad, babangon siya 4 o'clock na. So pinipilit ko po talaga siyang kumain hanggat maaari dahil syempre mahirap mag-aral ng walang laman na tiyan. Pero sa umaga po talaga, kahit ano gawin ko, silang magkakapatid o kahit ako, hindi kami sanay kumain ng maagang maaga. So mga 9, 10, ganyan, pwede na kami kumain ng agahan. Kasi parang sinisikmura kami na naduduwal. Ayan, sorry sa words. So ayun, update ko kayo mamaya mga kafoody. At ayan, iayos ko lang tong ating camera. Hindi ko alam kung saan ilalapit. Ayan. Ngayon, i-add ko yung atay. Hindi ko na muna siya hahantayin matuyo. Alam niyo kung bakit? Para hindi masira yung pagkasariwa ng ating atay ng manok. Iaahon na lang natin pagka medyo half cook na siya. Nasa sa inyo naman kung totally lutuin nyo na yung atay, iahon nyo na lang. Tapos ibabalik na lang natin pag nagmamantika na yung ating atay balon-balunan at pumuputok-putok na siya sa pagkakagisa sa sariling mantika at yung mantika na inilagay natin. So may dagdag fats po kasi itong atay balon-balunan natin kasi yung balon-balunan ay may mga taba-tabayan ng konti. Hyper ko siya at takpan po natin. At ayan, pakuluan natin sa loob ng mga 5 minutes. Halo-halo.
Bali-baliktad, biling-biling. Para tuluyang maluto yung ating atay. Check-check natin ng konti. Yan. Ikot natin kasi parang nandito yung apoy. Kasi ba't ba mas malakas kumulo doon kaysa dito sa kabilang side. Yan, dito sa side na to. So, takpan po natin at ayan, hayaan ko siya ng 5 minutes. Tsaka natin ialis yung atay. Pasensya na kayo sa takip ng aking mini talyasi kasi matagal na po iyan at ngayon lang nagagamit pa. Pamana pa ni nanay, ayan. Ngayon mga kafoody, after 10 minutes ang lumipas, hindi nasunod ang 5 minutes dahil nagugas ako ng mga pinagamitan ko para sure na rin na luto na yung manok o yung atay ng manok. Ayan, iaahon na natin siya sa kumukulong adobo sauce. At saka natin siya ibabalik. So, yun na. Iahon muna natin siya. Ilagay muna natin sa isang lalagyan. Wala pala tayong ilaw. Medyo madilim. Lights on! Ayan. So, ayan. Pasintabi sa mga kagaya kong palaging tumataas ang uric acid. Inom lang tayo ng tubig na marami. Na may halong apple cider vinegar. Yan, namana ko din yan eh. Tapos yun din, sabi nila sa karne, sobrang karne, inom ng alak, laman loob, seafoods. Pero actually, meron naman nagsabi na hindi doon. Kalimutan ko lang kung saan. Meron pa ibang factor. Yan. Tapos kung mahilig tayo magchichirya, yan. Piliin ko lang yung mga atay at mismong balon-balunan lang ititira natin. Pero at least yung ating atay ng manok hindi kagaya ng atay ng baboy na pag nagtagal ay nagiging matigas yung pinaka ano niya, karne. Yan. So ayan, hayaan natin kumulo itong ating balon-balunan sa loob ng 15 to 20 minutes hanggang sa matuyuan na siya ng sauce at magmantika. Tsaka natin ibabalik uli yung mga atay. So ayan. Check na natin yung ating, ayan, balon-balunan. Kanina chinek ko na yan. So ayan, 30 minutes yan, kumulo pa. So hanggang ngayon meron pa konting sarsa. Sasama na natin dyan yung atay. Ayan, para magkasama silang magisa uli. Dahil patutuyuin pa natin yan at papuputukin natin. Kasi baka hindi pa ganong luto yung ating atay. High fire natin.
At hayaan ko siyang walang takip para lalong ma-reduce yung sarsa niya. Pero actually, gusto ng mga bata yan, may sarsa. Hindi ako nag-add dyan ng sili dahil may paminta na. Tsaka ayaw nga ni Desiree ng maanghang. Tsaka ni Mark Dennis ayaw na ng maanghang. So pwede naman silang magpiga na lang ng sili kung gusto ng maanghang. So yan, hayaan pa natin siyang kumulo sa loob ng 5 to 10 minutes. Depende sa tulin ng pagkakatuyo ng ating sabaw ng adobo. At ngayon, mag-a-add ako mga kafoody ng, ayan, Ajinomoto, konti lang, pampalinamnam, ayan, pampagana. So ayan, ayan po. Sorry po sa mga hindi naglalagay nito. So naglagay lang ako ng konti at ng medyo ma-enhance yung ating pagka-adobo. Ayan. Pero pwede rin po kayo hindi maglagay niyan. Tatag din po natin yan sa ating vlog. Yan. So hinaan natin ng konti at ayan. So ayan, sa aking mini talyase, naglagay na ako ng mantika, pamintang durog, laurel, at tatlong sibuyas na puti at isang sibuyas na pula. Ayan. Igigisa po natin yung ating balon-balunan mauuna. Sa tingin ko mga kafoody ay okay na yung ating atay balon-balunan dahil nakakaamoy na ako ng amoy angi. <laughs> Parang masusunog na. So ayan, ready na to mga kafoody. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood ngayon. Kahit na mga simpleng lutuin lang, ay patuloy niyo po sana ako suportahan. Thank you for watching po at ingat po tayong lahat. Bye-bye! So wala muna po tayong mukbang at tikiman ng ating mga lutuin kasi medyo busy po tayo. Ayan, naghahawan po kami sa loob. Ayan, medyo pawis-pawis pa po tayo. Sana po ay maintindihan nyo. So ito, papakita ko na lang. Paano ko masasabing umangi? Ayan o, may bakat na sa ilalim. So, kulang lang sa halo. Halo-halo lang. So, ayan. Thank you for watching mga kafoody.